Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Four-year-old puspin na deadma sa pangungulit ng kanyang fur mom, kinaliwan online. G-cashier dog ng isang kainan, pinusuan ng netizens. Ginang nanganak apat na oras matapos matuklasang higit walong buwan na pala itong buntis. Batang nagtitinda ng sampagita sa harap ng mall na pilit pinaalis ng guard, viral. Si Q, sinibak sa pwesto. Kauna-unahang Sakura forecast ngayong taon, inilabas ng Japan. At Blackpink Rosé nakapagtala ng dalawang bagong Guinness World Records dahil sa viral hit, Apatu. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, tila deadma ang four-year-old puspin na ito sa pangungulit ng kanyang fur mom na gustong makipaglaro. Paano ba naman kasi kahit harap-harapan ang gamitin ng amo ang kanyang laruan, nananatili pa rin itong hashtag nonchalant. Ang viral video ni Lolo Siopao, panoorin sa trending report ni Millie Borja.
Unbothered kung mailalarawan ng reaksyon ng apat na taong gulang na puspin na ito mula Quezon City. Viral kasi ang kanyang video kung saan makikitang wala man lang itong karea-reaksyon sa kabila ng pangungulit ng kanyang fur mom na si Abby. Kwento ng uploader, iba't ibang klaseng laruan na raw ang ibinibigay nila kay Lolo Siopao. Pero tila ganito raw talaga ang reaksyon ng alaga. Kapag may bago siyang laruan, tila hindi raw ito na-appreciate ng fur baby. Meron pang pagkakataon kung saan binilhan nila ng higaan ng alaga. Pero ang ending, sa karton lamang ito natulog. Pero paglilinaw ni Abby, naiintindihan daw nila si Lolo Siopao dahil sa kalye ito lumaki, hindi sanay ang pusa na mayroon siyang sariling laruan at higaan. At para sa mga nagtatanong, hindi pa senior cat si Siopao. Binansag lang sa kanya ang lolo dahil sa ugali nitong parang isang matanda. Ang video umabot na sa forty-nine thousand hearts at halos four hundred thousand views sa TikTok.
Para sa ating next viral story, nakagawian na ng marami sa atin ang cashless payment. Pero kung ang iba ay pumupunta pa sa mga counter para mascan ang Q R code, ibahin nyo ang paandar ng isang kainan sa Nueva Ecija. Dahil isang rescue dog o ang kanilang G-Cashier dog na ang kusang lalapit sa kung nais ninyo ng cashless payment. Kung sino ang nakatutuwang aso na kinaaliwan ng netizens, kilalanin sa report ni Dustin Bayog.
Cuteness overload ang hatid ng asong ito sa isang post ng kainan na Tikya Garden Bistro sa bayan ng San Jose, Nueva Ecija. Ang aso kasi ay ang bagong cashier ng kainan para sa mga customer na nais magbayad sa pamamagitan ng cashless transaction. Meet Popoy, their new G-Cashier dog. Ayon sa post ng kainan, tawagin lamang ang pangalan ni Popoy para sa mga nais magbayad sa kanila gamit ang mobile wallet app na GCash. Paninigurado ng may-ari na mabait sa tao si Popoy kahit madalas ay lagi lamang itong natutulog. Ang naturang post ay pinusuan ng netizens na umabot na sa ninety-one thousand reactions at thirty thousand shares. Hindi rin mapigilan mag-comment ang ibang netizens lalo na sa cuteness na hatid ni Popoy. Habang ang ilan ay nakyutan, napansin ng netizens sa captions ang tila favorite tip daw ni Popoy ay buto ng crispy pata. Kaya nagbigay paalala naman ang ilang netizens sa may-ari o sa maaaring maging customer nito na iwasan magbigay ng buto kay Popoy dahil nakasasama ito sa kalusugan ng mga aso. At sa halip daw na buto ay suggestion naman ng ilan ay dog treats na lang ang ibigay kay Popoy. Samantala, isang rescued epileptic dog si Popoy na ayon sa kainan ay kalahating taon na na siya nagsasanay upang makaupo. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, sinibak sa pwesto? Viral ngayon sa social media ang video ng isang estudyanteng nagtitinda ng sampagita sa tapat ng isang mall sa Mandaluyong City. Makikita kasi kung paano ito puwersahang pinaalis ng isang security guard sa naturang establishmento. Mula sa simpleng pakiusapan, humantong na ito sa sakitan kung saan maging ang paninda ng bata sinira. Ang reaksyon ng netizens at ang pahayag ng mall, tutukan sa trending report ni James Galange.
Naging usap-usapan sa social media ang viral video ng isang security guard sa isang mall sa Mandaluyong City kung saan makikita siyang pinapaalis ang isang batang naka-uniforme na nagtitinda ng sampagita. Ayon sa uploader, lumalakas na kasi ang ambon ng oras na iyon kaya't napilitan ang bata na umupo at maisilong sa labas ng mall.
Habang nagtitinda ng kanyang sampagita na siya namang hindi pinapayagan ng naturang guard. Sa video, makikitang nagsimula sa simpleng pakiusapan hanggang sa humantong nasa puwersahang pagpapaalis sa bata. Sa inis ng gwardya, bigla na lamang itong hinablot ang paninda ng bata at sabay, sinira. Hinampas naman ng bata ang gwardya gamit ang kanyang paninda habang nakuhanan din ng video ang pagsipa ng gwardya sa bata. Umani naman ang samot-saring reaksyon mula sa netizen sa nangyaring insidente kung saan tila hati yata ang opinyon ng karamihan. May mga netizen kasi na nakakaunawa kay Manong Guard at biktima lamang din ng naging modus habang marami pa rin ang nagsasabing mali ang naging aksyon nito. Hirit ng isang netizen, parang modus umano ang nangyari at hindi na bago ang mga ganitong uri ng insidente. Habang marami naman ang nagkasundo na modus man o hindi, mali pa rin ang naging aksyon ng gwardya at nararapat lamang ang kaparusahang ipinataw laban sa kanya. Samantala, naglabas na rin ng pahayag ang S M Mega Mall hinggil sa nangyaring insidente at sinibak na ang security guard at hindi napapayagan na makapagserbisyo pa sa alinmang mall ng S M. Gayon din ang agency na may hawak sa security guard na nagsabing kinokondena rin nila ang nangyari at nagbigay ng paalala sa lahat ng ahensya na dapat panatilihin ang profesionalismo sa pagtupad ng kani-kanilang tungkulin. Sa iba pang banda, kasalukuyan na rin dinudulog ng iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng Philippine National Police o P N P Civil Security Group upang magsagawa ng mas malalim na investigasyon hinggil sa nangyaring insidente. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na viral story, same-day delivery. Madalas sa pagkain, minsan sa parcel at sa isang kakatwang pagkakataon, maging sa pagdadalang tao. Laking gulat kasi ng isang trentay sais anyos na ginang mula China nang ibunyag sa kanya ng mga doktor na kaya pala matagal na itong hindi dinadatnan ay higit walong buwan na kasi itong buntis. Ang sanggol, isinilang agad apat na oras matapos ang malaking revelasyon. Tinutukan yan ni Arnold Herrera.
Dalaga kahapon, nanay ngayon. Sino hindi mapapakamot ng ulo at mapapakunot ang noo kapag nalaman mong ikaw pala ay nagdadalang tao sa araw mismo ng iyong due date? Patong-patong na mga revelasyon ang gumulantang sa isang trentay sais anyos na ginang mula China. Makaraang magpakonsulta ito sa doktor para sa iniinda nitong pamamanhid ng braso. Pero ang kanya lang dapat na problemang high blood pressure nauwi sa mas malalim na pagsusuri nang ipa-ultrasound siya ng mga doktor matapos matuklasang matagal na pala itong hindi dinadatnan.
At dito na nga natuklasan ng mga doktor na higit walong buwan na palang nagdadalang tao ang ginang. Gayong inakala nitong hindi siya magkakaanak dahil umano sa problema sa kanyang matres. Maski ang in vitro fertilization o I V F ay pinagbawal din ng mga doktor dahil overweight daw ito. At apat na oras matapos ang malaking balita, sumailalim ito sa cesarean delivery para i-welcome ang kanyang bagong bundle of joy. Paliwanag ng mga espesyalista, bagamat hindi imposible, ay nangyayari talaga ang mga ganitong kakaibang insidente. May mga kababaihan daw kasi na hindi madaling napapansin ang mga pagbabago sa kanilang katawan habang nagbubuntis, lalo na kapag mabigat ang kanilang mga timbang. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, para sa mga nais i-check sa kanilang bucket list ang makakita ng cherry blossom, silipin na ang mga kalendaryo, pati na rin po ang inyong mga wallet dahil nalalapit na ang sakura season. Naglabas na kasi ng forecast ang Japan Meteorological Corporation kung kailan magsisimula ang pinakaabangang pagsibol ng sikat na bulaklak sa Japan. Kung kailan ang flowering at full bloom dates na ito, alamin yan sa report ni Rose Babiera.
Para sa mga matagal nang pinapangarap na bumisita sa Land of the Rising Sun, nako, ngayon na ang best time para planuhin ang Japan trip na yan. Nalalapit na kasi ang pagsisimula ng taunang pagsibol ng sikat na cherry blossom sa bansa o mas kilala sa Sakura Season. Ayon sa kauna-unahang Sakura Forecast na inilabas ng Japan Meteorological Corporation, asahan na simula March twenty-two ay magsisimula na ang pamumukadkad ng mga cherry blossom sa Fukuoka, habang magsisimula pa lamang ito sa mas malalamig na bahagi ng bansa sa bandang Mayo, kagaya sa Sapporo kung saan magsisimula ito eksaktong May one. Tumatagal ng abot sa dalawang linggo ang mga cherry blossom mula sa simula ng pagsibol nito hanggang sa paglago nito o yung tinatawag na peak bloom. Para naman sa mga nais maranasan ang Sakura season sa gitna mismo ng syudad o sa Tokyo City, magsisimula ito sa March twenty-four at inaasahan ang full bloom nito sa dulo ng buwan. Ang cherry blossom ay bulaklak ng isang punong Prunus subgenus cerasus. Itinuturing ito bilang pambansang bulaklak ng Japan. Ito ang sentro ng tradisyon ng mga Hapon na tinatawag na hanami, na kapag isinalin sa Ingles ay flower watching. Dito, ipinagdiriwang ang pagsibol ng bulaklak kung saan nagtitipon-tipon ang mga pamilya at magkakaibigan sa ilalim ng isang cherry blossom tree. Kinagigiliwan ng lahat ang panahon na ito dahil sa marikit na ganda at kulay ng bulaklak na kapag tinignan sa malayo ay nagmimistulang ulap na kulay rosas. Ngunit, higit pa rito, ito rin ay simbolo ng bagong pag-asa, ang pinagsamang buhay at kamatayan, at ang paglipas ng buhay dahil sa saglit nitong pagsibol. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, mula nang i-release October last year hanggang ngayong taon, marami pa rin ang L S S sa Apatu Apatu ni na Blackpink Rosé at Bruno Mars. Dahil sa viral hit na yan, not one but two, ang nasungkit na panibagong Guinness World Records titles ng K-pop star. Ang achievement ng ating number one girl, narito sa aking showbiz report. Isa ka ba sa milyon-milyong naki? With Blackpink Rosé and Bruno Mars? Dahil sa viral hit na ito, panibagong world record titles ang nasungkit ng ating number one girl. Ang South Korean superstar itinanghal ng Guinness bilang kauna-unahang female K-pop artist na nakapasok sa top ten ng Billboard Radio at hawak na rin ito ngayon ang titulo bilang highest charting female K-pop artist sa U S Albums Chart para sa kanyang debut solo album na Rosé. Bukod sa Apatu at Number One Girl, ilan pa sa mga kantang laman ng first solo album ng K-Idol ay Toxic Till the End, three A M, Two Years, at Drinks or Coffee. Mga gunita na last November, naiuwi ni na Rosé at Bruno Mars ang Global Sensation Awards sa twenty twenty-four Mama Awards para sa Apatu. Ito ang first Mama Trophy ng American singer-songwriter. Dito, pinerform din ng dalawa ang kanilang viral collab song na mayroon ng mahigit eight hundred seventy-five million views sa YouTube. Maliban naman sa Guinness World Records titles na mayroon si Rosé bilang solo artist, as a Blackpink member naman, ilan sa mga hawak ng kanilang grupo ay most subscribers for a band on YouTube, most streamed female group on Spotify, at most viewed music channel on YouTube. Ngayong twenty twenty-five, inaasahan ng Blooms ang full group comeback ng Blackpink batay sa anunsyo ng Y G Entertainment. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan po ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.